Hello po, good afternoon po. <laughs> Hindi pala napindot yung <laughs> record kanina. <laughs> Eto po, good afternoon. May pupuntahan po kami ngayon. Kasi meron pong balita kaming nasagap, ano? Um, marami daw pong ano dito, ano? Ah? Ah, antabayan niyo po kung ano po kaya yon, no? Oh, wait po, ha? Ito po, yan. May pupuntahan daw po kami.
Sabi-sabi, bari-bari.
Um, mangunguha daw po kami. Ay, tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po.
Patingin ng santol, Jay.
So, ito po ngayon. Kung ano man po yon, yung sinasabing marami, ay ito po.
Ay, ang daming nalaglag.
Ay, parang wala akong makita.
Ay, ba't hindi tayo nagdala ng lagayan?
Pero, marami pong nahulog. Maraming nahulog na santol. Tabi-tabi po.
Jackpot!
Ganun din po ba kayo sa inyo? Pag napupunta kayo sa isang masukal na lugar, lugar pala,
Huwag mo ihalo.
kayo po ay nagtatabi-tabi po.
Mga hinog lang yan.
Ito po.
Ah?
Tabi-tabi po. Ayan po, oh, ang dami po nahulog na santol. And,
Ba't wala akong nakikita?
ayun, yun, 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 yun. Yun, ayan.
Ano, ano na? Sabuyo.
Dinampot niyo yung iba?
Dinadampot nila. Sabuyo.
Hmm. Wow. Yan po si Aw.
Sabi, sabi po.
Huwag niyo daw po siyang tawaging wet. Aw po tawagin niyo, itawag niyo sa kanya, ha? Okay. Ayan po ngayon, ano, nandito po tayo ngayon sa ilalim ng puno ng santol, ano. Okay. Ayan po si Ruben. Ruben.
Hinog na yan, boy? Oo, nagbunga.
Ayan po si, ano, Unyok.
Patingin.
Siya po yung sumusungkit po ng santol.
Uy, amin nun ugugaw ka, ate.
O, di ba meron pong init na init dito, no? Ayan. <laughs>
Walang kuryente.
Ayan.
Ate, amin ugugaw ka.
Ah, medyo hindi po ako nakapag nakapag-post ngayong araw na to kasi um, nag-brown out po kasi dito.
Di laki apaw. Di laki apaw naman doon kay Santo no early morning. Lalo na pag umulan ng gabi. Tsaka mabolo ka mo.
Nag-brown out po dito ngayon, ano?
Ay,
So, limited lang po yung naipost ko.
Maano.
tikim po tayo.
So, ayan po yung santol.
Let's see.
Kaya bang mag-zoom nito, cellphone ko?
Ay, putik.
Ayun, ayun.
Nalaglag. Ay, ang laki.
Naku, no, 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 no. Ang laki.
Uy, ang laki.
Pakita mo nga, misis ko, mahal ko.
Hmm.
Wow, halaki. Very good, very good. Iba talaga kulay ng iPhone sa ano, ibang mga phone. Dapat pala live.
Wala na.
Wala na akong makita.
Oh, maraming nahulog na. Pero walang pumupunta ditong tao, no?
Nalaglag na, sir. Wala na, sir.
Hmm, ayun po si Aw. Hmm. Nangunguha, dumadampot na.
Wow, wow. <laughs> Ang biyasa.
Wow.
Wow.
Marami na yan.
Ganyan pala.
Wow.
Wow! Uy, ito pala. Kaya, kaya pala tahimik.
Ay, butas, may uod na.
Ay, may...
Hindi, wala.
Yan yung nahulog yata eh.
Matamis.
Yan ba yung nahulog?
Mm, nahulog.
Oo, sir.
Mm. Ah, ang galing oh. Pinaghiwalay ko pa kayo. Hindi, mag-, magkaibang cellphone kayo eh.
Ay, hindi ko matanggal.
Ah.
Biyakin mga boy.
O, ayan, pagsamahin ko ulit kayo sa isang phone.
Parang ano.
Yun oh. Yan.
Hindi.
Mm, matamis.
Wow! Patingin ng itsura ng matamis.
Mm, matamis.
<laughs> Parang hindi matamis.
Hindi naman balatan natin sa tatari.
Hmm.
Matamis?
Hmm.
Oh, parang hindi ah.
Ah.
Yung walang pikit nga na matamis.
Maasim.
<laughs>
Sabi-sabi ko.
Yung walang pikit na matamis.
Thank you po.
Patingin.
Thank you sa santol. Tara na, Jo. Para hindi na natin maubos.
Parang hindi ah, convinced na ano ah, matamis ah.
Yung ganito dati nilulunok natin, no?
Sino na kayang may Bawal na maglunok ngayon ng boy.
Oo.
Tutubo sa tiyan mo, boy, pag nilunok mo yan.
Kayo po ba guys, ah, nung kayo po'y kumakain ng santol, nilulunok nyo rin po ba yung buto?
Saan na kaya lupa ito, boy? Hindi na dito sa ano to.
Tamis.
Ayan yung may-ari, oh.
Hmm?
Saan?
Tamis. Asan?
Ayan, oh.
Yung may bahay, kamo, hindi may ari.
Kasi kami po, kami po kasi yung, yung maliliit lang po, yun, nilulunok po namin yung buto.
May nakatira dyan? May mga nakatira dyan? Ha?
Wala na.
Wala. Wala nang nakatira.
Pero yung malalaki,
Yung kay Kapitan dati. Kapitan ng Bautista.
mm, bulong-bulong pa kayo, naka-record kayo.
Ah, dito ba yun? Oo. Ito ba yun?
<laughs>
Oo. Ayan bahay niyo.
Mga marites pa kayo.
Wala nang nakatira
Ha?
Tara na.
dyan?
Na?
Halika na, halika na.
Ha?
Halika na. O, ganyan din po ba kayo maglagay ng mga nakuha yung ano, prutas?
<laughs>
<laughs>
Uy, ito ba yung kay Kapitan? <laughs> Tingnan mo sila, tingnan mo sila.
Kapitan, thank you.
Ayan po. Dumaan na kami.
Maraming salamat po sa santol.
O, ayan po ano? O, ano?
Uy, ang daming tubo ng ano, oh.
Ha? Ano, ano?
Ano yan? Langka ba yan?
Ikaw ba yan? Si Lynn?
Langka.
<laughs> Ikaw ba yan, si Lynn?
Ay, hindi. Mahogany.
Ay, ilipat dapat yan.
Mahogany.
Ayan po, nakakuha na kami. Ano? Tapos na po. Nakalabas na kami. Ayan po si Missus
Grabe.
Ayan po sila.
Init na init ako.
Success!
Success.
Ayan. Sige po. Bye po. God bless.